Isang pasasalamat at pakiusap ang bagong mensahe ni Rufa Mae Quinto sa kanyang mga fans at followers. At ito nga ay may kinalaman sa biglaang pagpanaw ng kanyang asawang si Trevor Magallanes sa Amerika. Sa kanyang mensahe ay nagpaabot o nagbigay ng pasasalamat si Rufa Mae at doon nga ay patuloy naman ang pakikiramay ng kanyang mga kaibigan, lalo na sa pagpanaw ng kanyang asawa at para na rin sa anak na si Athena. Sinabi rin ni Rufa Mae na nakikiusap siya sa ilang mga social media content creator na bigyan ng respeto ang pagpanaw at huwag mag-imbento ng mga bagay na hindi naman totoo, lalo na para lamang magkaroon ng kita ang kanilang mga content sa social media. Dahil marami ang nalilito. Ayon kay Rufa Mae, nagdudulot ito ng maraming pagkalito sa mga taong nakakabasa dahil na rin sa paiba-iba at mga fake news na pinapalaganap ngayon na madaling pinapaniwalaan ng maraming mga netizen. Matatanda ang unang nabalita na pumanaw si Trevor noong July 31, 2025. Sa kanyang post ay muling nagbigay ng mensahe si Rufa Mae sa pamamagitan ng isang caption sa Facebook. Maraming salamat sa lahat ng nagpadala ng mensahe ng pakikiramay. As we cautiously navigate through this emotionally difficult period of our lives, we would appreciate discretion from everyone. Nakikiusap ako na huwag naman po ninyong gamitin ang pangyayaring ito para magkaroon lamang kayo ng content. As the wife of Trev, all information surrounding his passing will come from me. Ang lahat ng detalye ay maaari ko lang maibigay sa tamang oras. For the sake of our daughter, Athena, please refrain from spreading unverified information that she can access through social media. Let us just remember that good times that we had with my husband Trev. Aminado si Rufa Mae na sunod-sunod ang malulungkot na pangyayari sa kanyang buhay kaya sana daw ay maging sensitive din ang mga tao. Pero makikita pa rin na matapang na hinaharap ni Rufa Mae ang mga pagsubok na meron siya. Sinabi rin ni Rufa Mae na hindi madali ang nangyaring ito dahil asawa pa rin niya si Trevor, lalo na't mahal na mahal nito ang kanyang anak na si Athena. Dagdag pa ni Rufa Mae, mag-asawa pa din kami ni Trevor, walang nag-file sa amin ng annulment. Dito po kami sa Pilipinas ikinasal noong November 25, 2016. Ako po ay widow or byuda na, shock pa din at nagluluksa po kaming mag-ina and salamat po sa lahat ng condolences and rest in peace and sympathy. Salamat sa pakikiramay. Lord, please give me and Athena, our daughter, strength ang sakit. Sa puntong ito ay patuloy namang nagme-message din ang mga netizen at naunawaan naman ang kalagayan ni Rufa Mae. Ayon sa isang netizen, give time yourself to grieve. The hardest part is the process of acceptance. The days will pass and it will heal the pain, but never forget to move forward because our loved one is already with God, who will give the most love, the most care that He can give more than what we give to our loved ones here in this world.